Hello guys, welcome muli ang ating pong, uh, ang inyong pong lingkod, The Crusader three seven seven. Muli ako ay nasa kalsada at ako ay nagbabiyahe. Grab to tayo, Grab in drive. So, <clears throat> samahan niyo po ako. Shoutout muna sa ating mga ka-team dyan, Team Mayor, of course. Sa lahat ng mga team na sumasapi palagi sa mga live-live ng Team Mayor, lalo-lalong Team Mokia. Shoutout yan sa pinanguna ni Bro Rasik. And of course, yung ating uh, mahal na Mayor, mahal na uh, Mayor Ice Mix at saka si uh, Langga <clears throat> uh, Marlene. Yan. Alam ko na sa Pilipinas kayo ngayon. Sana magkita tayo dito sa Maynila. <laughs> Sabay ganun eh, no? Ayan. Nag-wow, wow, wow, wow sila dyan. Ano? Kaya medyo traffic tayo ngayon kasi time check ngayon is uh, five twenty-eight ng, uh, ng gabi. So itatambay ko lang ito. Meron akong pipick upin na isang uh, pasahero. <clears throat> Ganito po yung kalakaran. Uh, ayan, uh, nandyan na po yung ating uh, navigation kung saan ko po na uh, kung saan po natin pipick upin ang ating pong uh, pasahero. Ayan, nakalagay po dyan na Pulong Kindi. Dadalhin po siya sa Uptown Place Tower. Yun po yung destination at ang bayad sa akin ay two hundred seventy-one pesos. Ayun. So mga ganito, uh, kagaya niya, no? Uh, daming ano, traffic, ganyan. <clears throat> So ang time frame ko po na makarating do is uh, nakalagay ay uh, ten minutes, pero ang sabi po dito sa aking, uh, yan po, eight forty-five na lang natitira. Countdown po yan bago ako makarating po doon sa destinasyon natin. At ito naman, nandito naman nakalagay dyan fifteen minutes, no? one point five kilometers po yung aking tatakbuhin bago tayo makarating doon sa ating susunduin. <clears throat> So yan naman po yung uh, arrow. Ay uh, yan po yung uh, uh, direction ng uh, Waze na ginagamit ko. Dalawa po yung option na po pwede po ninyong gamitin dito. Either Waze or Google Map. So mamimili lang po kayo kung ano po ang inyong i-default sa inyo pong application. Ayan, uh, kunting kaalaman lang po itong ginagawa ko para mayroon po kayong idea sa pinagagawa ko araw-araw. So kagaya niyan, medyo <clears throat> Away kami mamaya nito ng uh, <laughs> ng pasahero kasi syempre late. Sigurado late ako dyan kasi kung mapapansin natin, ayan no, fifteen minutes ang ano niya. Tapos dito, ang countdown natin nasa seven something na lang. So late talaga yan. Uh, pero wala naman akong magagawa. Nasa sa kanila po yun. Kasi pag inaccept naman po natin yan, ibig sabihin po niyan ay uh, aantay nila ako. Ngayon, nasa sa kanila na po yan. Pag nainip sila, pwede naman po silang mag, ano, mag-cancel. And guys, binaligtad ko lang <clears throat> para masasabayan niyo po ako habang ako po ay uh, habang ako po ay nagda-drive papunta po dun sa aking pupuntahan. Dahil sa ngayon ay super super traffic. So yan. Hindi rin ako makapag-live uh, kasi alam niyo po pag nag-live ako sa YouTube, malakas po yung ano data, kinakain po no. Ma ano po, uh, talo po tayo pagka nag-live po tayo sa ano sa YouTube dito, tas data lang gamit natin. Pero meron po akong natutuklasan, meron daw yung uh, bago ngayon yung uh, quick link. Uh, maganda daw yan. At uh, kay Elon Musk po yun. Bagong internet access po dito sa ano network sa Pilipinas na super bilis. Tapos one time uh, ano lang yata yon registration. Bibili lang tayo ng modem para siyang pocket wifi. Tetestingin ko nga eh. Kaya lang napakamura, nine hundred ninety-nine lang. Pero parang ano no, po pwedeng totoo, po pwedeng budol. <laughs> Pero one time registration, tapos lifetime na po, wala nang monthly. Via satellite po yung kanyang uh, access, no? Po pwedeng totoo naman, no? Baka naman ay totoo, di ba? So, susugalan ko na sa nine hundred ninety-nine. Uh, pagka nagkatotoo, aba, eh, maganda. Tapos po, one thousand megabytes per seconds. M B P S po yung kanyang uh, speed. Kaya ibig sabihin, malupit. Di ba? Di po ba? Malupit siya, hindi siya just just. Shout out dyan kay ka bro, uh, <clears throat> bro, uh, Nyox. Of course, uh, sa lahat po ng ating uh, mga masisipag na mga ka-team. Kahapon nag-live ako, kahit isang team mayor, wala man nang nagpakita dun ha. <laughs> Pero baka nakalo nang, nakatambay lang. Uh, baka naka-B G B G lang. Pag nag-live naman ako, ano naman kayo, kaway-kaway naman kayo. Para naman eh, alam niyo, miss ko na kayo eh. Eh, wala eh. Baka mga busy lahat, ano. Hindi naman ako makapag ano, no? Uh, hindi ka pa rin nasa Saudi ako nun. Anytime, pwede ako magpapabingo. Eh, mahirap po magpabingo. Kailangan lang talaga may puhunan ka dyan. No? Sa mga naka-abroad, sa mga nasa abroad, okay lang po yan.
Ayan, so kukwentuhan ko lang kayo. Wala naman kayong magawa kung hindi makinig. <laughs> Mamaya upload ko to pag ano. Ah, pakita ko sa inyo mamaya. Um, ah, maya maya pa siguro yun. Ah, bawal naman kasi mag ano, bawal naman kasi guys mag uh, mag-vlog pagka may mga customer. Ah, may mga pasahero pala, I mean. Kaya ganito ganito lang tayo. Ayan muli, tingnan na lang po ninyo yung mga pangyayari dito. Ayan. Nasa kalsada ako ngayon ng uh, Pedro Cayetano Boulevard. At uh, yun po, uh, medyo matraffic. Super. Uh, super, super. Dito po tayo talo talaga no pagka ikaw ay nag, uh, nagtatrabaho ng ganito. Yan naman yung mga jeep. Ay mayroong walang laman, mayroong namang may laman, pero siyempre pagka may traffic talaga, talo talaga yung mga ganitong hanap buhay. Pero hindi naman lagi-lagi guys. May mga pagkakataon naman na hindi naman masyadong traffic. Ah, uh, alam niyo kung bakit traffic ngayon? Labasan ng mga bata, no? five thirty-four. Kaya labasan ng mga bata, ganun din yung mga nagtatrabaho, nasa opisina, yung mga private sectors at government. Yan, sabay-sabay po kasi yung labas, ano. So hindi ko alam kung ano oras po ako makakarating doon. <laughs> Ayan, Pulong Kindi. Ako, Diyos ko po, ah, sigurado to, three minutes na lang natitira. Nandito pa ako sa Levi Mariano. Ah, Cayetano Boulevard. Ah, medyo ano to, no? Sigurado sabit ako dito. <laughs> Kaya wala namang magawa, no? Pagka kinancel naman nila, o hindi cancel nila. Tas ano na ako, kuha na naman ako ng panibagong booking. Okay, mamaya ulit guys. Ayan guys, na ibaba na natin yung isang uh, pasahero natin. At uh, yun, ang kanya pong bill ay two hundred seventy-one yata, parang two hundred, two hundred seventy-two ganun. So, patungo ako ngayon sa, may pipick upin na naman tayo sa Saint Luke Medical Center. Dadalhin natin sa Uptown Park Street. Malapit lang po yan, Tower one, eighth Avenue lang po ito. Ah, uh, <clears throat> medyo traffic lang dito. Saglit lang ata. Nakipagpatentero po ako dito sa ano. Yan po, may mga list po. Malupit kasi yung aking ano, no? Ah, uh, pag-cross kong ganyan, eh, mayroong naka-escort. <laughs> Ah, talagang uh, ibang klase po dito, no? Ah, malakas ang dating ng mga naka-escort.
So papunta na po tayo sa Saint Luke Medical Center. Guys, ang technique dito pagka kayo po ay gustong mag-in-drive o kayo mag-grab, uh, haba lang pasensya guys. Hindi, kung sa tingin niyo na wala kayong pasensya sa kalsada, wag po kayong mag-drive. <laughs> Wag po kayong magganito sa guys sa hanap buhay ko ngayon. Kasi dito talaga ma makikita po ninyo yung uh, inyo pong haba ng uh, pagpapasensya. Bawal po pikon dito. Wala kang kikitain, magagalitin ka, ganon. Tsaka dito guys, uh, ibang ibang labanan. Hindi uobra dito yung siga-siga, no? Kailangan kung siga ang gusto po natin, eh sanay po tayo sa ano, no, patayan. <laughs> Dito po sa, ang labanan po dito, hindi po yung away-away. Kapareho po sa Saudi kasi, nasanay ako na pag may away-away, sigawan lang, no? Tapos hampasan lang minsan, ganon, suntok-suntukan lang. Dito guys, ibang labanan dito pagka lalo-lalo sa kalsada. Bunutan ng baril dito guys. Kaya kung gusto po ninyong ganon, ay di magdala ka ng baril. Pero hindi ko po ina-advise yan. Ang akin pong ina-advise sa inyo ay kung kayo po ay uh, gusto mag-in-drive uh, o kaya mag-grab o kung ano man pong mga mga T N V S po ang inyong uh, uh, angkas man yan o Move It man yan o Maxim man yan, isa lang po ang advice ko sa inyo. Siguro din po ninyo na mahaba ang inyong pasensya. Alisin po ninyo yung galit sa puso. Kung kayo po ay nauunahan o kayo nabubusinahan, pagpalain nyo po sila, no? I-bless nyo po sila. Huwag nyo po silang uh, murahin o magwala po kayo o kayo makipagsigawan. Wala po tayong panalo dito sa kalsada. Kung hindi, lagi kang talo pag ikaw ay galit. O much more, nandito na po ako. Malapit na po ako sa Saint Luke. Ayan. At uh, dito na po ako sa entrance. Parking po ito ng uh, Saint Luke, pero doon ko po pipick upin yung entrance. Aakyat po ako dyan sa loob. Papasok na ganun. Tapos lalabas na naman ako dito. Kita nyo po yung traffic. Grabe. So ganito po yung buhay. At uh, <clears throat> masabi ko po, uh, blessed po tayo kasi uh, tayo po ay naka-aircon. Magmamani-maniho lang. Ganun-ganun lang. Tapos kumikita. Unlike po sa ibang trabaho na talagang uh, super, super init at uh, ulan. Uh, nakamotor, no? Ang dami ko po nakikita nakamotor. Disgrasya dito, disgrasya doon, no? Uh, dito naman, uh, sa pagmamaniho ng four-wheel drives, kinakailangan na uh, defensive ka lang palagi. Hayaan mo sila mauna lahat. At uh, kikita ka ng gusto. Ang gaya nito, Saint Luke. <clears throat> Po dadalhin sa Uptown. Malapit lang po yan, no?
So, ayan, nakalagay na po yun, you're late. <laughs> Late na po ako. Ayun lang po yung aking destination, no? Lapit lang po. Ah, di ba? Ah, sige lang, ah, okay lang yan. Ah, pero ang lapit lang yan, one hundred forty-one lang po yung aking ba-, ang kanilang babayaran sa akin. Ang talo lang da-, dito eh, ay, ay ano, ah, medyo traffic lang talaga. Eh, yun lang. Pero okay lang yan. Hmm, ah, libang-libang lang. Malilibang naman natin yung ating sarili pagka ano. Ayan, okay. Kita ulit mamaya. Ayan, kagaya niya, mga sumisingit na mga move it. Ayan pang isa. Ayan. Marami po kayo, susubaybayan niyo po ang aking, uh, ang aking uh, life chapter sa kalsada. Life in a Fast Lane by uh, Crusader three seven seven. Ayan guys, naibaba ko na yung aking uh, pasahero pero hindi po nakarating dun sa talagang uh, kung talagang dun sa kanilang bababaan gawa ng super super traffic. So nangyari, naglakad po sila. <laughs> Ganyan po talaga nangyayari. Kasi naman, ay tingnan mo niyo naman, oh. Ayan oh, almost ten minutes na po, stagnant, hindi gumagalaw. Dito po sa nasa ano ako ngayon eh. Nasa fifth, ano bang avenue ito? Uh, sa eighth Avenue. Ayan po, nasa eighth Avenue. Dito po ako, ayan po yung aking sasakyan. Talagang stagnant talaga. So, mangyayari ngayon, ayan, gumagalaw-galaw ng konti. Uy, diretso ka na pre, ano na nangyari? At uh, kanina pa tayo nagmamakaawa sa traffic, eh, parang ayaw mong umabante. <laughs> Ayan, so iiwas tayo dito ngayon, kaya lang wala naman tayong maiiwasan dahil nasa right lane tayo. Po pwede mag-left sana dyan, pero malamang stagnant din. Sana medyo umusog-usog na ng konti ito. Kasi kailangan ko pong makarating sa isang uh, lugaring kung po pwede para po makapag uh, kapagbawas. <laughs> Medyo wiwing-wiwi na po eh. Wala, hindi tayo makapag-left dito. Baka tayo ay madali. Pagka mga ganito guys, uh, hindi muna ako nagpipick up kasi pagka medyo naiihi ka ba. So, antabayanan nyo muli, no? Kung meron po akong mapipick up. Uh, time check tayo ngayon na uh, seven forty-seven. Um, mag kukuha na lang siguro ako ng isang ano, isang trip at maghahanap ako ng malapit sa amin para diretso ng uwi. Ayan. So ganyan palaging ginagawa ko, kaya nga lang sa ngayon talagang stuck up ako dito. Hindi ko alam kung ano oras ako makakalabas dito sa traffic na ito, no?
Grabe, so supposedly kakaliwa ako dito sa thirty-sixth Street. Wala, puro pula oh. Yan guys yung huli kong binaba. So, ano na tayo ngayon? Mag-check out lang ako. Ride completed. Tapos yes. Submit lang po natin yung submit lang po natin yung good report. Send. Ayan. Okay. So, okay guys, uh, sign up na muna tayo. At ako'y pauwi na. Bali, ang daan ko po ay Pateros. Sakto lang din po yung aking uh, binabaan. At uh, yun. Maya ulit. Yun guys, uh, pauwi na ako. So papasok tayo sa bayan ng Pateros. At uh, yun, uh, makikita po ninyo, medyo kukunti na yung tao sa kalsada. Gawa nung uh, time check tayo ay alas nuwebe na. So tamang-tama lang po itong ating uh, uwi. Uh, hindi ko lang alam kung makapag-live pa ako mamaya. Uh, <clears throat> pero well, baka bukas na. <laughs> Uh, ito po yung tulay ng ano, Pateros, at ang tumbok po nito ay yung Jollibee. Yung po yung kanto-kanto. Ang ginagawa ko po ay nagsushortcut po ako dito sa kanan. Pero usually pwede namang dumiretso para dumaan po tayo mismo sa bayan ng Pateros. Sige, uh, itour ko muna kayo. Meron po tayong mga enforcer dyan. At minsan po ay may mga pulis din po dyan na maano, humaharang. Kaya binababa ko lang. Baba ko lang muna ha. Ayan, may mga pulis kasi, no? Uh, marami po dito mga traffic enforcer. Ayan, mga traffic enforcer po yan.
Actually, wala namang pong bawal. Kaya lang uh, naiilang lang ako. Kasi sa Saudi bawal yung ganito. Dito naman eh open po, no? Uh, wala pong bawal-bawal dito as long na wala ka namang ginagawang masama. Nagvi-video ka lang. Ito po yung bayan ng Pateros, no? Yan, uh, ito po yung uh, Pateros Catholic School. Ayan. At uh, eh, maliit lang po na bayan ito pero ayaw po magpasakop sa ayaw po magpasakop sa Taguig. <laughs> Pina, napapagitan po sila ay uh, napapalibutan po sila ng uh, mga malalaking bayan kagaya ng uh, uh, <clears throat> Taguig, Pasig, no? Ayan, tsaka Makati. Sila po yung nasa gitna para sila pong Israel. <laughs> Pinapalibutan ng mga Middle East. Ayan, pinapaypay tayo. So baba ko muna ng konti para uh, kasi akala niya binibidyoan ko siya, no? Mahirap din. So ayan, dito ako lumiko at yun nga, ganun nga ang nangyayari. Uh, hindi na ako nag-shortcut guys kasi mga ganitong oras uh, okay lang naman mag-ano. Okay na yan na uh, dumiretso dun sa dinadaanan mismo. Uh, ayan, uh, yan ako kayo dun. Kaya kung hindi po kayo sanay sa Maynila o Metro Manila, sabihin po natin. At uh, kung provincial drive lang po kayo, eh, hindi po po pwede dito sa Maynila, no? Kasi sobra-sobrang sikip. Ang number one pong kalaban natin dito sa kalsada ay yung mga motor, no? Tsaka yan, gaya niya, tricycle, singit dito, singit doon. Yan, biglang lumulusot na lang mga ganon. So kailangan na very very aware po kayo. Ako, nagbablog ako, kagaya ganito. Tapos isang kamay ko nagmamaniyo, ano? Isang paa ko pumapadyak na, <laughs> ay pumapadyak na. Kaya nagano ng gasolinador, ayan, nasa salubong. Uh, so ayan, medyo uh, pahataw din ng konti, no? Pagka medyo kakakuha ng buwelo. Kagandahan lang po ay make sure ng inyo pong mga sasakyan gagamitin lagi running condition. Uh, pag maganda po yung condition ng sasakyan naman, ayos-ayos lang naman magbiyahe. Make sure lang palagi. Dito po yung pagitan, papasok na po kami ng uh, bayan ng Taguig. At uh, ito po ang uh, tinatawag na starter ng uh, Pateros. Pag kumaliwa ka dyan, may daan din ako dyan, papunta dun sa parking. Pag dito, uh, may daan din, uh, syempre. Ito po yung uh, landmark ng uh, Pateros at uh, Taguig. Uh, ito po yung malaking sabungan, kaya lang sarado ngayon, wala silang sesyon. Ayan po yung malaking sabungan ng uh, Pateros. Banda kanan, uh, hindi nyo po makikita kasi <laughs> madilim nga, <laughs> kaya hindi makita. O yan, ayan na po yung may arko dyan. Wala nakalagay welcome to Taguig. Yan ang arko na yan, may nakalagay dapat dyan, welcome to Taguig. So dito magsisimula na yung uh, lupa, ay <laughs> lupa. Ano pala ng Taguig na yung bayan ng Taguig.
Ayan, so sa kabila, yun po yung Pure Gold. At ito naman ay elementary school ng, uh, ng Taguig. Oh, so, yan po, elementary school. Diyan po nag-aaral ang aking uh, mga apo. Yan. Okay. So, pag diniretso po natin ito, ang aking pong parking ay nasa Tomasa Subdivision lang. Makikita po ninyo dyan mamaya, may seven eleven, nandyan na po yung bahay namin. At uh, liliko lang ako dito bahagya, yun na po yung parking. Yan, seven eleven. Ayan, oh, nagsisignal na po ako pakaliwa. So, yun. Paano tayo makakapagkaliwa? Ay, nakaharang ka dyan. Yan, syatan kita kaya. Ayan. O yan, ganito lang po kasimple, no? Yun ang mga bagong, bagong jeep. Okay, so yan. Uh, kumakaliwa lang ako dito. Naghihintay lang ako makakalampas itong mga jeep. Yan po yung seven eleven. Nandiyan na po yung bahay namin sa kabila lang yan. Okay, so much more on that. Yan po yung aming parking. Yan, dyan po ako nagpa-park. Okay, so ani ko muna to ha. Mamaya-maya tayo mag-usap pagka nasa parking na ako. Ayan. Ayan guys, maraming maraming salamat muli sa inyo pong uh, pagsama sa akin, sa akin pong uh, pagbiyahe ngayon. At uh, konting information lang, ano, araw-araw naman ako yung mag-upload ng aking pong iba-vlog para po masusubaybayan ninyo ang aking pang-araw-araw na ginagawa po sa aking uh, hanap buhay. Ito po sa InDrive, ika nga parang Grab. Ayan. So, marami po kayong uh, matutunan sa aking pong laging iba-vlog at sa mga nasa abroad, kung gusto po ninyong uh, gumaya sa ginagawa ko pag kayo po ay nag, uh, nag-retired. Mahirap po kasing mag-stay sa bahay, no? Yung uh, bali nakaupo lang maghapon. Uh, nakakatamad po yung ganoon. Uh, mas maganda po yung may pinagbibisihan tayo pag tayo po ay nag-final exit. At uh, shout out pala, no, sa aking buong pamilya. At of course, sa aking sister wife, si Raquel, mega love shout out. Alam ko laging nanonood to. Kahit magkasama naman kami araw-araw. <laughs> Sa aking pong mga dalawang anak, of course, kay Nico at uh, kay Joy, thank you so much for your support sa amin pong, uh, sa inyo pong mga magulang. At walang iba yan kung hindi kami. <laughs> Uh, malaking bagay po ito, no, yung sasakyan at uh, in-entrust na po sa akin ng aking anak na si Joy. Uh, big uh, help po talaga, no, sa una-una sa family, pangangailangan, pang-araw-araw, no. At the same time, uh, malaking libangan po sa akin. Hindi lang libangan, kung hindi malaking tulong po talaga financially. Uh, at of course, yung full support ng ating anak, aming anak na si Nico, na every time now and then ay lagi-lagi po nandyan siyang nangaaliw. <laughs> Pag nalungkot lang eh, uh, pag, na, pag malungkot ka, kausapin mo lang si Nico, talagang mawawala yung lungkot mo. Uh, yes, of course, sa mga apo ko, shout out kay Danaya, kay J V, mga dalagat binata na, natural kay Tatam, kay Tartliit. <laughs> Shout out, shout out sa inyo lahat. At of course, sa lahat po ng mga tumatangkilik po sa Crusader three seven seven, sa mga sumusuporta. At sa akin po palang uh, gumawa ng aking intro at ang aking pong uh, in, uh, in out, <laughs> outro, intro, outro, no? Na si Ivy, uh, yung ating pong Zuma Cum Laude, Ivy Madrileo Carbon. Ayan, pinagyayabang po namin palagi yan dahil Zuma Cum Laude ng U P L B. Ayan. So, uh, maraming maraming salamat sa iyong effort. Uh, appreciated po yan. And of course, kay Ivy, ay kay uh, sa kanyang kapatid na si Gian, uh, lagi po nandyan, no? Uh, sa kanilang uh, tatay na si, uh, si Roy, shout out dyan. At sa lahat po ng ating family, Patricio family, Quadra family, shout out sa inyo lahat. Sana mapanood nyo lagi ang aking pang-araw-araw na, na pagbablog at uh, dito po sa aking ginagawang sa InDrive para parang kasama nyo rin ako araw-araw. Sa lahat ng mga kaibigan ko dyan sa Saudi Arabia, mega mega shout out sa inyo lahat yan. Sa lahat po ng ating mga katropa sa YouTube at uh, mga uh, content uh, creator, no? Sa mga magagaling kumanta dyan sa live, shout out sa inyo lahat at alam nyo na kung sino kayo. Good G D Cubs, shout out sa iyo bro. At uh, kagabi ay sinuportahan niyo po ako dito sa aking uh, live. Uh, sa mga uh, patuloy na tumatangkilik po at uh, sumusuporta sa iyong lingkod. Maraming maraming salamat. Okay, so wala na pong iba. Uh, ako po ay magsha-sign off na muna. Bukas ulit, kita-kita tayo sa kalsada. God bless everyone. I love you guys. At uh, itong inyong kapatid na si Crusader three seven seven lagi nagsasabi, uh, patuloy po tayo manalangin, patuloy po tayo magmahalan, at patuloy po tayo mag-unawaan. Uh, God loves a cheerful giver. Ibig sabihin po ay uh, give lang tayo ng give, no? At uh, ang Panginoon na ang siyang uh, uh, magbabalik sa atin ang ating uh, kagandang loob sa ating kapwa. Kaya nga sabi nga sa Matthew uh, six three three, ano nga ba ang sinasabi po dyan? Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all those things will be added. No? At lahat po natin mga pinapangarap, bibigay po na ang ating Panginoon yan. God bless everyone. At peace. Yo!